No?
Alam mo, nakita ko, Father, na isa sa mga pinakamasayang tao, yung mga taong grasa.
Mm-hmm. Talaga? Mas masaya ba sila?
Oo, oh, Father. Alam bakit?
Bakit?
Hindi sila nakikipaglaban, hindi sila nakikipag-compare, hindi sila nakikipag-conform. Wala lang. Wala silang pake. Alam mo yon, hindi sila nakikipag, hindi sila nakikipag kompetensya kahit kanino.
Pero,
Hindi sila nakikipagpaligsahan sa kahit kanino. Kung anong meron, they content with it.
mm,
Okay lang. Pag binigyan sila, grateful sila.
oo. Pero, Candy, ayaw ko maging taong grasa. <laughs> Kahit ano pang sabihin mo. <laughs>
Opo, naiintindihan ko naman.
Gusto ko, gusto ko simpleng buhay, pero hindi naman taong grasa.
<laughs> Opo.
<laughs> Magandang araw po sa inyo lahat. Nandito na naman kami ni Miss Candy Pangilinan sa Sharing from the City. Ito, kumakain ng ice cream to spread good news and good vibes.
Yes po, magandang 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 maganda po kayong lahat at magandang magandang masarap po ang kinakain namin sorbeteres. Kasama po si Mang Larry. Hello, Mang Larry.
Oo, ng Mang Tomas Pinoy Sorbetes.
Ayan.
Tamang-tama ang pangalan niya kasi nandito kami ngayon sa University of Santo Tomas.
Kaya pala Mang Tomas.
Kaya, oo. Oo.
Ah, ang galing. Kaya pala Mang Tomas kasi matagal ka na dito, kuya?
Si Boss po. Isang dekada na po. Oo, matagal na rito yan. Nung nandito ako, nandito pa rin yan. Nandito na yan. Bagong unang building po ito. Mm-hmm.
Matagal na pala to dito.
Kaparte yan ng campus ng U S T, ang Mang Tomas Sorbetes.
Ah, kasama.
Kasama yan lagi dito, oo.
Ang galing.
Gustong-gusto din siya ng mga estudyante dito.
Mm. So, para na siyang building.
Mm-mm. Parang institusyon na rin siya rito.
Ang galing, ang galing, ang galing, ang galing.
Mm-mm. Hindi pwedeng mawala.
Kasi, ang totoo lang, ang ice cream nakakabuhay.
Nakakabigay sigla.
Yan!
Oo, parang, kasi ngayon pag-uusapan natin ay tungkol sa muling pagkabuhay ng ating Panginoon si Jesus, no?
Yan! Ang gusto.
Di ba?
<laughs> Ganda na segue ko, di ba?
<laughs> mm.
Ganda na segue ko sa pagkabuhay, di ba? Galing sa ice cream.
Oo. Oo. Kaya, kahit na dumaan tayo sa mahabang panahon ng Lent, kung saan nagtiis tayo, hindi makakain ng karne, nagtimpi tayo sa pagkain, at saka sa mga mamahaling bagay, balik muli ang buhay nating masigla, masaya, sapagkat nabuhay na ang ating Panginoon.
Lapit po kayo. Ano may sasabihin ako sa inyo? Bakit po tayo nakafocus dun sa kamamalulungkot?
Oo nga.
Dapat kahit malungkot, lagi nating isipin na may sayang darating.
Oo, kasi ang napansin ko lang ho, nakafocus tayo doon sa lungkot lang talaga eh. Di ba? Doon tayo sa uh, yung hirap, uh, kaya ang, ang hilig natin doon sa iyak, yung ganun.
Mm. Oo, oo.
Uh, kaya pag, yan.
Melodrama, mga ganon, oo.
O, di ba, Father? Kaya nahihirapan tayo humanap ng mga happy memories.
Mm. Mm.
Di ba, Father? Parang ganun eh. Napansin ko lang yun eh.
Kaya nga eh, naalala ko rin yun nung makakain ako ng ice cream ni Mang Tomas. Oo, talagang nabuhayan ako ng loob.
Oo. Pengi pa nga, Mang Tomas. Para nga mabuhayan ako ng loob.
<laughs> Kaya isipin natin lagi na sa buhay, ang talang gusto ng ating Panginoon ay sumaya tayo.
Oo.
Maging maayos ang ating mga buhay. Nakakita na ba kayo ng Diyos na gusto malungkot tayo? Gusto magdusa tayo? Hindi. Ang gusto ng Diyos, masaya tayo. Kung gusto man niya magdusa tayo, yan ay upang makadulot tayo ng saya sa ibang mga tao. Diba?
Gusto ni Lord na magdusa tayo? Baka naman tayo ang gumawa ng pagdurusa natin, Father.
Totoo yan. Oo.
Inalaw lang niya mangyari, pero tayo, kumbaga is the consequence of our action.
Oo. Oo.
Di ba po?
Oo. Pero ibig sabihin, kapag hinihingi niya na mag-sacrifice tayo, hindi yun para sa para mahirapan tayo, kundi upang yung sacrifice natin makapagdudulot ng magandang buhay sa kapwa-tao natin.
Oo, tama. Pwede rin po yun, di ba ho?
Mm-hmm.
And most of the time, ganun nga ho nangyayari.
Mm-hmm. Kasi ganyan ang ginawa niya. Nagsakripisyo siya sa atin, nakiisa siya sa ating kamatayan, upang makiisa din tayo sa kanyang muling pagkabuhay.
Tama. Tama. Saka mas matagal siya, mas matagal si Lord na buhay kaysa patay, ah.
Kaya nga eh, three days na siyang patay.
Oo nga. Pero tayo, parang ano ah, parati tayo nakapokus dun sa patay.
Mm-hmm, totoo yun.
Three days nga lang patay si Lord, pero ang, ang tagal, hanggang ngayon buhay siya eh. Di ba po, Father?
Mm-hmm.
So, dapat iisipin natin, huwag tayo nakapokus dun sa hirap. Dapat nandun tayo sa positive.
Oo.
Nagfo-focus tayo dun sa pagkabuhay, yung pagkaangat. Pag bumabaksak tayo, ito parati po sinasabi sa mga kaibigan ko, huwag ka mag-focus sa problema mo, mag-focus ka sa solusyon.
Mm-hmm.
Di ba po? Mag-focus tayo sa pagmamahal ng Panginoon.
Kung walang solusyon, eh tanggapin mo na lang. Tapos maghanap ka ng ibang aspeto ng buhay mo kung saan ka sasaya.
Kala ko maghanap, kala ko maghanap ka ng ibang problema <laughs> na pwede mo, na pwede mo solusyon. <laughs>
Sarap ng ice cream.
Pwede ba daw ice cream?
<laughs>
One more. Tama. Kasi, sabi nga nila, Father, di ba?
Yung pagkabuhay ng Panginoon, kasama dapat yan. Kasi yung mga takot, yung takot, yung galit, yung lungkot, yan ay ano yan eh, gawa yan ng demonyo eh.
Oo.
Kasi ang gusto ng Panginoon, di ba maging masaya tayo, sabi mo nga.
Oo, mm.
So ibig sabihin, gawa yan ng demonyo, inas, ano yon, the devil snatches the joy from us.
Oo.
Ninanakaw ng demonyo yung saya na dapat na gusto ng Panginoon para sa atin.
Oo.
Tama po?
Tama, oo. Kaya yang mga yan, lungkot, galit, problema, lahat yan kaparte ng kamatayan.
So,
Kaya nais natin makaahon sa lahat ng mga yan.
so Father, ibig mo sabihin, tuwing nagagalit ako, patay ako?
Oo, di ba? Malapit ka na mamatay kapag na-stress ka.
Naku.
Nakaka-apekto ng health mo yun.
So, Father, tuwing malungkot ako, tuwing nasistress ako, patay ako?
Kasama ng kamatayan mo yan, oo.
So, eh, kunwari, Father, forty years old ako. So, ibig sabihin, pag sinagsama-sama ko, baka twenty lang ako. <laughs> Kasi baka, baka, baka nga five lang ako, baka kasi thirty-five.
Mm.
Ay, di, sige, bata ako, wala pa akong stress nun eh.
Mm.
Siguro twenty lang ako dahil yung twenty years ko, galit ako. Yung other twenty years ko, nagkas so tuwing nagkakasala ako, patay ako.
Oo, patay ka. Kasi kasalanan kamatayan yan.
Ah!
Nawawala ang, ang buhay ng Panginoon sa iyo.
Tuwing nagkakasala ako, tuwing nagagalit ako, tuwing natatakot ako, at hindi ako naniniwala na mahal ako ng Panginoon, nagkakasala ako. So patay ako nun.
Mm.
So kung ano edad mo ngayon, i-minus mo lahat yon, patay ka.
Patay ka na. Mm.
Ang bata ko pala.
Kaya umiiksi ang buhay mo.
Naku.
Parang humahaba ang kamatayan mo kaysa sa buhay mo.
Nak, ilang taon na kaya talaga ako?
<laughs>
<laughs> Naku, Father. Doon ko na-realize, baka, baka bata pa ako.
Mm, kaya ako iniwasan ko yan. Yung magtanim ng galit, yung masyadong problema sa mga buhay-buhay, ay iniiwasan ko yan. Kaya gusto kong humaba ang buhay ko. Kaya ngayon umabot ako ng sixty-seven years old, wala pa akong maintenance medicines.
Ah, talaga, Father?
Oo, kasi nag-exercise ako. Ayan. Bihira akong kumain ng ice cream. <laughs> Ngayon lang kasi nasarapan ako eh. <laughs>
Nakasibang Tomas kasi eh. Ako rin, bihira lang ako kumain ng napkin. Ngayon pa lang. <laughs> Nakain ko yung napkin.
Oo, ako yung daliri ko, nakain ko na. <laughs> Ayun na, napatakan ng ice cream.
<laughs> Ngayon pa lang din. Ang dami ko ngayon pa lang nakain. So, so ibig sabihin pala, tuwing nagkakasala tayo, tuwing nagagalit, namamatay tayo. So, tapusin na natin lahat yan, no, Father, no?
Mm. Yung masamaan ng loob, yung mga hinanakit mo sa kapwa-tao mo, tapusin mo na, kausapin mo na, magpatawad kayo, humingi kayo ng tawad sa isa't isa at magpatawad. Mas magiging masaya ang buhay, parang buhay na buhay kayo. Talagang mararanasan niyo ang muling pagkabuhay.
Tama. Tapusin yun ang drama.
Mm-mm.
Ang drama na nga ng buhay, nadramahan mo pa.
Kaya nga. Mm-mm.
Mag-ice cream ka. Cool.
<laughs> Tama.
Di ba?
<laughs> Oo.
Sabi nga nila, chill.
Chill lang, chill.
<laughs>
Kaya dapat laging masaya lang tayo. Yan ang message sa atin ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Lagi tayo dapat may pag-asa, dapat may galak sa buhay natin, kahit sa gitna ng kamatayan, sa gitna ng problema, huwag tayong mawawala ng pag-asa kasi buhay ang Diyos.
Opo, ganda nun.
Buhay ang Diyos.
May pag-asa kahit anong mangyari. Huwag niyong isipin ang pag-asa ay nagbibigay lamang ng ano, weather forecast. Hindi totoo yan.
<laughs> Oo.
<laughs> Ang pag-asa ay nasa Panginoon.
Panginoon.
Wala sa tao, wala sa trabaho, wala sa pera, wala sa kahit kanino. Nasa Panginoon lamang. Tama, Padre?
Tama yun, oo.
Oo. Doon lang makukuha ang pag-asa. Tama. Yun ang pinakamaganda. Tama. Yan ang mensahe po ng
Easter.
Yan. Yung pala yun. Yung pala.
Oo, muling pagkabuhay ng ating Panginoon.
Alam mo ba, alam mo bang mga uh, dahilan kung bakit nawawalan ng pag-asa tao? Alam mo yung mga dahilan kung bakit nawawalan ng pag-asa mga tao? Siguro yan, kaka, kakaisip. Maraming tao yung ano, wala pang problema, gumagawa na ng problema.
Mm, tsaka overthinking.
Anong tawag doon? Over, over, yes.
Yung pa pabalik-balik sa isipan yung problema. Yun ang nakakaano yun, eh, nakakapanghina yun.
Oo.
Parang mapapagod ka kapag lagi mong iisipin ang problema. Kapagka problema yun at walang solusyon, huwag mo nang problemahin.
Tama.
Pero kung may pag may solusyon kang nakikita, gawin mo.
Pero kung wala,
Tanggapin mo na lang.
tama.
Oo, part na yun ng buhay mo. Hindi ka puwedeng
Saka, huwag kang gumawa ng problema. Kasi minsan, pat, ano eh, yung wala namang problema, gumagawa ka ng problema. Nagiging problema, hanggang nagiging talagang problema na.
Totoo.
Saka huwag mo pakialaman yung problema ng ibang tao.
Mm.
<laughs>
<laughs> Unless na humingi sila ng tulong sa'yo.
Exactly. Isa pa yun.
Oo.
Sabi nga nila, Father, yung mga tao daw na walang problema, yung mga taong ano, ang simple ng buhay.
Mm. Yung mga oo, those who live simply are people who live happily.
Diba? Yung simple lang, walang masyadong concern.
Oo. Walang walang complication sa buhay.
Oo.
Mm.
Walang problema.
Mm. Kaya kasi kahit yung mga ano mga ano nila, mga ambisyon sa buhay simple lang, 'no?
Alam mo, nakita ko, Father, isa sa mga pinakamasayang tao, yung mga taong grasa.
Mm. Talaga? Ma mas masaya ba sila?
Oo, oh, Father, masaya yung mga taong grasa. Alam bakit?
Ay, bakit?
De, de, hindi sila nakikipaglaban, hindi sila nakikipag-compare, hindi sila nakikipag-conform. Wala lang. Wala silang pake.
Hmm.
Kuha silang ano, kung anong makakain nila, kakainin nila. Tapos maglalakad lang sila.
Alam mo yon, hindi sila nakikipag, hindi sila nakikipag kompetensya kahit kanino.
Pero
Wala silang, hindi sila nakikipagpaligsahan sa kahit kanino. Kung anong meron, they content with it.
Mm.
Okay lang. Pag binigyan sila, grateful sila.
Oo. Pero Candy, ayaw ko maging taong grasa. <laughs> Kahit ano pang sabihin mo. <laughs>
Opo, naiintindihan ko naman.
Gusto ko gusto ko simpleng buhay pero hindi naman taong grasa.
<laughs> Opo, naiintindihan ko naman, Father.
<laughs>
Naiintindihan ko. Naiintindihan ko naman. Isa pa, Father, na nakita ko ano, masaya, si, kunyari, si Quentin.
Aya, mm.
Si Quentin, masaya. Parati lang siyang masaya. Ang mga concerns lang niya talaga, kunyari, pag ano, ah, yung schedule niya hindi masunod, yung wala pa yung ano, kailangan niya magmisa o kailangan niya pumasok sa school, wala, yung mga ganun yung mga concerns niya.
Hmm. Mm.
Yung ah, very simple. Very simple.
Oo, mm.
Hindi siya ano, wala lang sa kanya. Kasi simple, simple lang.
Hmm. Oo, hindi masyadong complicated ang buhay, oo.
Oo, hindi complicated.
Oo, totoo naman 'yan. Kung simple ang buhay mo talagang wala kang masyadong maraming problema.
Oo. So, ibig sabihin, maraming bagay na tayo rin ang gumagawa ng problema.
Totoo.
We can simplify our lives.
Totoo, hmm.
Diba? We can simplify our lives.
Our needs, oo.
Eh, yes.
Minsan tayo gumagawa ng needs natin, eh. Kailangan natin kailangan magandang sapatos, mamahaling bag, kailangan natin magarang kotse, mga malaking bahay. In the process, nagkakaproblema tayo kung paano ma-achieve yung mga yun.
Oo.
Pero kung kontento ka na sa simpleng bahay, simpleng buhay, wala kang masyadong problema.
Tama. At saka, meron tayong tinatawag na surrender.
Ah, yes, oo. Kung malakas ang pananampalataya mo sa Panginoon, surrender mo lahat sa Kanya. Kahit anong problema mo, itaas mo sa Kanya, sabihin mo, "Panginoon, tutulungan mo ako, alam ko tinutulungan mo ako, alam ko sinasamahan mo ako."
Di ba, Father, no?
Laging laging matahimik ang buhay mo, mapayapa ang buhay.
Oo, saka Father, pag nagkakaroon ka ng ano, surrender, nagkaka- nagiging way of life mo na yung tinatawag nilang miracle.
Mhm.
Yung daily, yung everyday becomes, uh, yung miracle becomes a way of life. Kasi yung alam mo na, ay, biruin mo merong ganito, nagiging milagro, ay yung, ay, biruin mo, <laughs> nagkaroon ng ganito, nasa utak ko lang sana ganito, pero biglang binigay ni Lord.
Ay, yes, ah.
Alam mo yon, nagiging way of life na ito.
Oo.
Nagiging normal na, na binibigay ng Panginoon, dinidinig ng Panginoon, kasi idinadasal mo at ibinibigay mo na sa Kanya.
Oo. Oo.
Yung hindi mo na uh, pinoproblema yung, Lord, ano bang gagawin ko? Gusto ko sana ng ano, pero bahala ka na, Lord, kung okay sa'yo.
If it's by your will. Kung makakabuti ba sa akin.
Hmm. Mm, totoo, totoo.
Ka- kasi,
At marami kang makikitang milagro talaga sa buhay pagka gano'n.
opo, di ba po?
Ako ako nakikita ko 'yan, kaya sasabihin ko nap napakabait talaga ni Lord sa akin.
Di ba po?
Oo, halimbawa, ah, kailangan ko ng ganito, wala akong ganito, sabi sa magsasabi ka, "Sana magkaroon ako nito, kailangan." Bigla na lang dumating.
Di ba? Siya nang gagawa ng paraan.
Oo. Siya gumagawa ng paraan.
Uh, uh, hindi ko naman sinasabi na bumabagsak sa harapan natin yung fried chicken.
Mm.
Hindi man ganun yung fried chicken.
Hindi.
Hindi man magician. Hindi man ganun.
Oo.
Yung meron sa'yo magpapadala, yung ganun. Yung uh, God uh, uh, uses other people, uses people, di ba?
Totoo, mm.
Other people to surprise, give you pleasant surprises. Yung parang ganon.
Oo, mm.
Di ba po, Father? Parang, parang ganon.
Mm.
Tapos, yun ang tinatawag na surrendering and God will give you pleasant surprises.
Totoo, totoo, oo. Halimbawa 'pag nagta-travel ako, hinihingi ko sa Panginoon, "Lord sana safe flight, sana magandang flight." Talagang naranasan ko very smooth ang flight, tapos walang ka ah, turbulence turbulence yung eroplano, tapos paglapag ko paglapag namin and pagdating dun, biglang ang lakas-lakas ng ulan, dun bumuhos ang ulan.
Ay, ang galing naman.
'Di ba? Mga gano'n, nakikita ko sabi ko talagang mahal ako ng Panginoon, mga gano'n.
Ako minsan, nagdasal lang ako ng safe flight, Father, eh, na-cancel. <laughs> Kaya nga eh.
<laughs> Oo, baka nga baka nga kung hindi na-cancel, oo.
Exactly.
Oo.
Sabi ko, siguro ito yung sagot sa dasal ko. So, hindi ako nagrereklamo.
Totoo.
'Di ba?
Totoo.
Minsan kasi ang sagot sa ating dasal, hindi yun, oo, hindi yun sa ine-expect natin na gusto nating nasagot.
No. Mm.
Pero sagot pa rin yun.
Oo, 'yan tinatawag talagang surrender.
'Di ba? 'Di ba? Sabi ba, bakit cancel? Eh, yun ang sagot eh.
Mm. Mm.
So, ngingiti ka lang, ah, baka ito yung sagot. So, tatanggapin mo lang, di ba?
Totoo. Oo.
Ah.
So mga gano'n, um, ta tama yung surrender, hindi mo ini-insist na da gusto mong mangyari dapat mangyari.
Yes.
Hindi, eh, um, may other forces, superior forces na sometimes may decide in your favor, na hindi yung gusto mong mangyayari, kundi ang pinakamabuti para sa iyo ang mangyayari. Kung nagsu-surrender ka matatanggap mo yun, hindi ka ma-stress, hindi ka magagalit, hindi ka malulungkot.
Yes. Hindi, oo, tama yun, Father. Saka hindi ka mapapagod. And you will be very, very grateful. I think, um, kahit sino naman tao, kahit, lalo na kung ang Ama natin sa langit, nakita niya kung gaano ka ka-grateful.
Mm.
Pag ikaw ay biniyayaan o binigyan ng something, tapos nagpasalamat ka, naging grateful ka, di ba kahit ikaw naman, pag nag-, nagbigay ka ng kahit ano, tapos hindi nag-thank you sa'yo, nagtataka ka, natanggap kaya?
Mm, mm, totoo yan.
<laughs> Siguro ganun din si Father God in Heaven, di ba?
Mm.
Sabi niya, natanggap kaya ni Candy? Ba't parang hindi nagte-thank you?
Mm.
Di ba?
Oo.
Ako, meron akong image doon sa kwarto ko, picture ng uh, face ni Jesus Christ na malaking-malaki doon sa tabing kama ko. Tuwing pagdating ko doon, sasabihin ko sa kanya, Lord, ang dami kong blessings na natanggap ko ngayon. Ang daming magagandang pangyayari sa buhay ko ngayon. Maraming maraming salamat po.
Oh, ang ganda.
Yan ang nagawa ko. Mm.
Ako, ako ngayon, lately, tuwing nakikita ko si Quentin na nagsiserve, parati ako nagpapasalamat. Lord, thank you ah. Thank you.
Mm.
Diba? Kasi ang dami nating hindi na napapasalamatan sa Panginoon. And ngayong Easter, na lahat tayo may chance magpasalamat sa Panginoon dahil grabe din po ang kanyang binigay sa atin na pagkakataon.
Mm.
Itong buhay na walang hanggan, the salvation that He gave us.
Mm.
Let's pause and thank Him for this life.
Mm.
Di ba po?
Oo. Oo. So, kaya lagi nating iisipin sa mga pangyayari sa buhay natin ay kung marami tayong mga blessings na natanggap, kung marami mga positive na pangyayari sa ating buhay, yan ay sapagkat ang Diyos ay buhay.
Amen.
Okay, with that, we end this episode with the prayer.
Yes po. Thank you.
Uh, Lord, marami pong salamat sa mga blessings na ibigay po, ibinigay po ninyo sa amin, sa aming mga sarili, sa aming pamilya.
Go, Father.
Alam namin, Panginoon, na hindi po ninyo kami iniiwanan sapagkat kayo ay Panginoong buhay na buhay. At narito kayo lagi sa aming mga buhay. Samahan po ninyo kami, huwag po ninyo kaming iiwanan. Bigyan po kami ninyo ng liwanag, ng lakas, upang makapagpatuloy kami sa buhay na laging may pag-asa at galak. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Amen.
God bless you, everyone. Bye-bye.
Thank you for watching.